Yan.
Kalahati.
Dami, oh. So yung mga nauna sa atin mga ka-Onyx, no, mga apat na tao yun, ano. May mga dala silang mga uh, lalagyanan. So mangunguha rin sila ng mga baroy at iba't ibang klaseng shells dito, ano. So ganito kayaman pala sa seafoods itong lugar na to. So manonood raw ang ating mahal na reyna kung paano kumuha ng mga shells. Ayan oh, pakita mo nga ate, shell na may buntot. Ayan oh, grabe. Ayun, kita nyo yun oh. Shell na may buntot.
Oo.
Paano kainin yan? Tikman ko. Uy, baka. Ano itsura?
Tikman mo lang.
Takot ako.
Putulin mo rin dulo.
Putulin ang dulo.
Yung may itim, itim.
Anong lasa nito ate? Putulin ko tong itim.
Nga, malut... Oh. Mm.
Tapos ako kainin.
Oo. Malutong, masarap. Ah, ano? Masarap ano?
Masarap siya mga ka-Onyx. Ayan mga ka-Onyx. Good morning and good vibes sa inyong lahat. Ano? So kung makikita natin, no, yung mga palay sa harapan natin mga ka-Onyx, no, parang kailan lang yan tinanim. Pero ngayon, meron na silang mga bunga, no, namulaklak na at meron na mga butil ng palay. Okay mga ka-Onyx, ngayong araw ay ang ating activities, ano, actually nagyayaya ang ating mahal na reyna, no, na magbanding naman kami, no, mamasyal, mag-unwind, mag-relax, eh nagkataon naman, no, mga ka-Onyx, na niyaya tayo ng ating uh, chef, no, dito sa bahay, doon sa kanilang lugar, sa may Baruyan. Kaya ngayong araw pupunta tayo mga ka-Onyx, no, mag-i-enjoy tayo, no. Pupunta tayo ng isang uh, barangay, no, na maraming mga seafoods at merong ilog, no. So doon tayo ngayon magpipiknik, kasama natin yung ating uh, mahal na reyna at yung ating chef. Samahan nyo kami mga ka-Onyx, no. So mag-enjoy tayo, mag-relax, mag-bonding, no, kasama ang ating mahal na reyna. Siyempre, minsan lang kami mag-bonding, halos hindi na nga kami nakakapag-bonding, eh, no. Sabi nga nung ibang uh, mga viewers natin, no, sana raw sa mga lakad ko ay kasama ang mahal na reyna. So, ngayon po, kasama natin siya na magbabanding, magre-relax at siyempre, mamamasyal. Kasi sabi ng mahal na reyna, no, gusto niya rin daw mag-relax, no? Gusto niya rin daw mag uh, mag-unwind, no, para hindi naman siya ma-bored, no, kasi office, bahay, office, bahay na lang siya ngayon. Hindi gaya dati na ang nature ng work niya ay kagaya rin ng nature ng work ko, no, na nag-iikot sa mga probinsya. Let's go mga ka-Onyx, sama kayo sa lakad na to.
Ayan mga ka-Onyx, no? Narito na tayo sa Barangay Baruyan. So six kilometers lang ang layo niya doon sa atin sa Barangay Canubing. So ngayon, sasakay tayo ng bangka, no? Kasi ilog ito dito. Tayo pupunta doon sa floating balsa or floating cottage. Yan.
Kati, sir. Kaya maghihila ng bangka.
So kati yan. Maglalakad tayo.
Oo.
Ito yung bangka na gagamitin natin. Wow.
Sa bag po. Ay, meron po. Ah, pinagbaong kayo ni. <laughs> Thank you po.
Ano ba yan?
Bawang na may asin.
Ah, okay, sige.
Bawang na may pinagbaong. <laughs> Ano, kontra.
Okay, ito yung bangka na gagamitin natin.
Mm.
Tapos doon pa tayo sa bandang dulo.
Hmm, kati sir eh. Maghihila muna ng bangka.
Okay. Ah.
Abot ito hanggang sir doon, tubig.
So mataas daw to, no, hanggang bewang ang tubig nito hanggang doon, ano. Pagka high tide, pero dahil low tide, kaya ito ang itsura niya.
Ayan.
Ayan, no, mga kaon. Di, pero dito marami ng baroy.
Madami dito lukan. Anong lukan? Alam mo sir yan, lukan?
O dito, anong mga shells ang makukuha rito?
Luk lukan.
Baroy.
Doon sir.
Ah, dito, lukan.
Yung lukan yung malalaki. Hmm. Diyan, saan?
Yan mga ka-Onyx, no. Ah, yung bangka, hihilahin lang papunta ron para makarating doon sa sa sasakyan natin, no?
Amin natin.
Bago tayo makarating doon sa balsa na sinasabi nila. First time ko lang rin dito mga ka-Onyx, no? Kaya hindi ko pa alam kung ano itsura talaga nito.
Saan mo ako
Ayan, hihilahin lang yan mga ka-Onyx, no? Hanggang doon sa kung saan na pwedeng uh, tayo sumakay ng bangka. Wow, tingnan nyo naman mga ka-Onyx, may mga tawag rito, pawid, no? Itong mga ito ginagawang pawid dyan eh. So marami pala niyan dito, ano? At may mga mangroves din ito, oh. Bagong tanim ng mga mangroves. Yan.
So medyo maputik lang mga ka-Onyx. Ayan, oh. Bumabaon yung paa natin sa putik. Yan, no? Binasa na natin pantalon natin. <laughs> Yan.
Ay, pap, nangunguha na sila, oh.
Ha?
Nangunguha sila, oh.
Yan mga ka-Onyx, no? May mga tao rin pala dito banda, no? So hindi natin alam kung anong ginagawa nila, no? Ayun, no? Sa dulo. So mukhang hirap na hirap si Kuya Mac mag hila ng ano, ano, ng bangka. Ayun, no? Sorry mga ka-Onyx, hindi tayo pwedeng mabatak yung ating likod. Mahina na rin ang ating mga likuran eh. Yan, no? Tanong tayo dito mga ka-Onyx, no, kung ano yung ginagawa nila. Ano yan, Kuya Mac?
Mga baroy, sir.
Ah, mga baroy, yan. Ano yung mga nakuha nyo, ate?
Sihi ho, silipit. Tiras, baroy.
Ah, saan ang baroy dyan na tinatawag?
Ito po ang baroy. Nasaan ali ang baroy?
Yan.
Ito yung halaan ho.
Hala, sari-sari shell pala mga ka-Onyx yan nakukuha dito, no?
Oh, ito ho ang baroy.
Talab. Yan ang baroy.
Lahok.
Kaya tinawag na Barangay Baruyan to mga ka-Onyx dahil doon sa shell na nakukuha rito sa ilog, no?
Ay, anak! Wala din eh! Ano ba?
So maraming uh, baroy na shell na nakukuha rito, kaya pinangalan niya dito na Barangay Baruyan. Ito yung talaba, ate.
Silipit po.
Pilipit, iba ang talaba.
Iba ho ang talaba.
Okay. Dami dang iba-ibang klaseng shells mga ka-Onyx na nakukuha. Ayan, oh. Merong ito.
Ito, ate, shell pa to.
Hindi ako makakasama, are. Sumama, litik na, are.
Ito. Ayan, ang dami nakukuha palang shell dito, no?
Ang galing.
So iba-ibang klase, oh.
Bangungon ho yan.
Ayan, hinuhukay lang yan dito mga ka-Onyx, oh.
Ito, oh.
Hinukay nyo lang yan dito, ate.
Hindi ho doon sa ano.
Ah,
Anong tawag dito, ate?
Nilimot lang ho to. <laughs> Silipit.
Ito po. Silipit.
pilipit. Okay. Dami palang nakukuha mga shells dito, no?
Ang galing. Ito po, anong tawag dito, ate?
Bangungon.
Bagungon.
Bagongo. Okay.
Lalaki. <laughs>
So yung mga nauna sa atin mga ka-Onyx, no, mga apat na tao yun, ano. May mga dala silang mga uh, lalagyanan. So mangunguha rin sila ng mga baroy at iba't ibang klaseng shells dito, ano. So ganito kayaman pala sa seafoods itong lugar na to. Actually sabi nila ito raw ay tabang alat itong tubig na to, no. So papunta ito ng dagat mga ka-Onyx, no.
So mangunguha raw kami ng pang-ulam, sabi ng mahal na Reyna. <laughs> Kasi nga ang daming pang-ulam na makukuha dito mga ka-Onyx. Yung mga binibili natin sa palengke natin, no, sa Barangay Canubing, na mga shells, no, dito nang galing yun mga ka-Onyx. Yan. Ang hirap lang pala pagka ganitong low tide, no, kasi yung bangka, oh, tignan mo, hihilahin mo hanggang dun sa malalim na area. Hirap na hirap tuloy si Kuya Mac, ano. Ayan mga ka-Onyx, andito na tayo, no, sa pinakailog nila, no. Wow, ang lawak pala ng ilog na to mga ka-Onyx, no. Dito rin pala lahat pumupunta yung mga nangunguha ng mga shells, ng mga seafoods, no. Dito sila mangunguha. So gusto raw ng mahal na Reyna na may experience din, no, yung manguha ng mga shells, iba-ibang klaseng seafoods dito. Ayan, sumikat na ang haring araw. Diyos ko, ang putik mga ka-Onyx. Ah, ah, grabe. Whew. Exciting to mga ka-Onyx, oh. Ah, medyo mahirap lang maglakad, ano, dahil maputik nga. Kaya dito ako sa tubigan naglalakad, pati ang mahal na Reyna, para medyo mabilis-bilis makalakad. Wow, mga ka-Onyx, kita nyo tong lugar na to, no? Ang daming mga bakawan, ayan, no? So narito na tayo sa pinaka-ilog nila, no? Ayan si Kuya Mac, ano, malapit nang maitawid yung bangka dun sa pinaka malawak na tubig. Talagang low tide lang ngayon mga ka-Onyx, no? Kaya andito yung ating mga kasama nangunguha, no, ng mga seafoods, mga shells. So makiisyoso tayo, no? Ito yung pinanggalingan natin, ano? Mayroong mga ginagawang pawid, ayun, no? So maraming hiningal ako ng hiningal ako mga ka-Onyx, grabe. Pero masaya. So manonood raw ang ating mahal na Reyna kung paano kumuha ng mga shells.
Ano naman?
Ang yaman po ng ano niyo.
Oo.
Yung may ganoon lang kabilis ate.
Nahulog na ano ng akin.
Shells na agad ang hawak mo. Ay, ano yan?
Balay.
Tamilok?
Hindi, balay.
Tawid sa tamilok. <laughs>
Balay?
Ayan, yan na sa bakaw. Teka, mahiram ako.
Ah, yun. Iba-ibang klaseng mga shells pala nakukuha rito, ano?
Ano yan, tipang ulam nila?
Pang-ulam nyo lang yan ate.
Mm.
Ano to, ba't may buntot?
Balay.
Ah, may buntot ba talaga yung shell na yan? Ibang klase, oh. Mayroong buntot.
Masarap ito. Oh. Masarap ito kahit hilaw. Kinakain.
Kinakain pati yung buntot niyan.
Kinikilaw pa.
Hindi. Ito nakakain na ito. Paghugasan mo lang.
Hugasan lang.
Mm. Gusto mo tikman. <laughs>
Okay, ah.
So marami agad sila nakuha rito mga ka-onyx. Oh. Ayan, oh. Gumagalaw pa, oh. Oh, grabe.
Canada lang. Nauna.
Ano ito ate, libre sa lahat?
Oo.
Asan ang iba nyo kasama?
Nakuha ng bangka. Walang
Bangag si ate.
ma ano nga aking pangkuha. Ito kasi napunta, napunta na sa ilalim. Basta ano.
Ayun, oh. Ngayon lang ako nakakita nito mga ka-onyx, no?
Hindi yan.
Yung uh, shell na may buntot.
Yung ganito.
Ayan, oh, pakita mo nga ate. Shell na may buntot. Ayan, oh, grabe.
Mm.
Ayun. Kita nyo yun, oh. Shell na may buntot.
Mm.
Paano kainin yan?
Ala, nilalaga lang. Niluluto.
Kala ko ba kinakain ng hilaw?
Ito. Pwede itong kainin.
Sampol nga ate, kung paano kainin. Kinakain daw po ng hilaw yan, ano?
Walang panghugas. Kaya hugasan ko.
Yan, huhugasan lang ni ate, ano?
Kinakain. Hugasan lang.
Yan.
Tapos ito na.
Yun.
Mm.
Ganun pala yun.
Kinakain na. Hindi lang. Gusto mo tikman?
Anong lasa niyan ate?
Wala, malutong.
Malutong.
Dali, tikman mo. Video mo kita.
Ano?
Tikman ko. Uy, baka. Ano itsura?
Tikman mo lang.
Takot ako.
Putulin mo rin dulo.
Putulin ang dulo.
Yung may medyo may itim.
Akin na, video kita.
Anong lasa nito ate? Putulin ko tong itim.
Nga, malut. Oh. Mm.
Tapos ako kainin.
Oo. Malutong. Masarap. Ah, ano?
<laughs>
Masarap ano?
Masarap siya mga ka-onyx na parang para siyang ano, yung lato, alam niyo yun?
Maalat na. Malutong.
Medyo matigas-tigas lang doon sa lato at halos kasing lasa rin siya ng lato.
Ah.
Okay to ah. Pero ito ate, binubuksan pa to. Hindi na.
Ha? Hindi, lulutuin mo yan para bumuka.
Tapos sa loob, may laman pa ito.
May laman pa yan.
Ah, may laman pa ito sa loob.
Mm.
Ano ang laman nito sa loob? Ganito rin.
Oo, yung ano.
Ganito rin ang texture niya pag kinain mo.
Ay, hindi na, malambot.
Malambot na, yun ang pinaka-shell na usually na nakakain natin.
Oo.
Yan mga ka-onyx, no? First time natin nakakita ng ganitong klaseng shell. May buntot. Kinakain ng hilaw. Mukhang sumamayata ang tiyan ko mga ka-onyx ah.
Tapos pag lulutuin mo ito.
Huwag naman sana. Ayan mga ka-onyx, no? May isang bangka pang kinuha, ano? So baka yun yung isa sa sasakyan natin, ano? Kasi hindi tayo kasya sa isang bangka.
Ito muna kami. Bigay ko.
So yan ang baroy, no mga ka-onyx.
May isang rin. Ito.
Yung isa, litog, so magkaiba sila.
Litog.
Yung baroy, yun yung mas masarap.
Mm. Mm.
Ayan yung mas maraming binibenta sa palengke talaga.
Oo. Mm.
Yung isa, itong baroy mga ka-onyx. Yan, okay. Marami ka na huli ate?
Hindi ka, konti. Maliba kami.
Ah,
Pupunta kami doon sa kabila.
Liig.
marami rin pala nakuha si kuya. Ano? Saan niyang galing kuya? Ito pa oh.
Saglit lang yan.
Sandali lang ito, dami siyang huli oh.
Mga hipon. Mga isda.
Ano yung mga huli niya?
Pare, inahin ng baro, yung laki.
Yun pala ang baroy, inahin ng baroy, oh, yun. Tapos may isda pa siyang nahuli. Talaba ito kuya, yung iba.
Hmm, talaba.
Yung iba,
Ayan ang parang dito, taliin kung tawagin dito.
Ah, tapos ito,
Ano, ano na, lahok-lahok, hipon, limasag.
may hipon siya, alimasag. Wow, ang dami nakukuha talaga dito. Napakayaman.
Ay, lalo na yung mga hinairang dito, puro hipon yan, ang inalas dito.
Saan po? Yan?
Dito lang ang galing yan eh, pinaghirangan na yan.
Ayun oh, may isda nga oh. Isda ba yun? Yung maliit?
Yan oh, may hipon pa.
Ayun oh, may hipon pa na. <laughs>
Oh, yung pinaghirangan lang dito kanina.
Ito pa kuya, isda.
Alay, sobra na maliit, wag na maliit.
Ayun oh. So dito lang pala. Anong pinagirangan? Pinag...
Yung pinagkunan na, pinagkunan na yan.
Ah,
Hala, kawawa.
Madami na nakuha dyan.
pinagkunan.
Kung sa kay lisan lang yan.
May mga may mga maliliit na
Saan yan? Nandito lang yan naka ano?
Ay hindi, kaya yun eh, may baklad, may lambat. Oh, yun, yun.
Ah, okay.
Tapos binababad na nila kuya magdam- magdamag.
Yun.
Oo, oh, itataas yun, hindi.
Yun, mga hipon, mga ka-onyx. Oh, tignan nyo, nakukuha lang dito.
Maliliit pa.
Mm.
Pinaghirangan na ito. Madami na nakuha.
Mga ilang oras mo lang to nakuha ko na, kuya?
Wala pa isang oras, matagal pa ang aking pinaglakad.
Wala pang isang oras. May pang-ulam na. Ganyan nakadami.
Ah, madami eh, kaya rin na lang eh.
Oo nga eh, no?
Kagaganda sariwa ang hipon.
Wow, mga hipon, oh.
Suwahe.
Lalaki. May isda pa siya. Sobrang yaman talaga nito, oh, sa mga seafood.
Ayun, yung nagtataan yun, lalaki ang huli.
Sino po?
Maral. May three fifty hipon.
Wala no?
Magkano ang hipon, kuya?
three fifty.
Diyan na yung nahuhuli.
Dito, buhay yun.
Buhay. Ay, yung katang o alimango, magkano kilo?
Ay, yung katang ay one twenty lang.
one twenty.
Hmm.
Kilo yon?
Kilo. Ang order ko nga ay five kilo.
Isang kilo.
Dadalhin ko doon at panghanda.
Dami. So, ibig sabihin, kaya nilang i-produce yun. Kaya nilang hulihin yun, twenty-five kilos.
Oh, kaya. Anaan doon na, nakakulong na. Bukas ng umaga ko kukunin.
Ah. Pero ngayon, kung bibili kami dyan, may makukuha kami.
Meron. Oh, meron din.
Yun naman pala eh.
Kahit mamaya, tanghali. Kasi nataan na uli eh. Ito, puno yan ng maraming laman itong ilog na ito.
Ayos mga ka-onyx, no? Sobrang daming laman ng ilog na to.
Nako, kahit dito eh, ang pinakamahirang income sa isang araw, sandaan libo.
Grabe.
Ang inaangkat ng mga tao, yung nakukuha. Araw-araw yun. Dahil dyan, may namamaroy, may nananalaba, may nangingisda, may nanghuhuling alimango, eh, magkano yun?
Araw-araw. Pero libre naman kahit sinong kumuha dito.
Libre. Libre.
Kahit sinong kumuha.
Hindi, pagkadayo, tapos ang lambat nila yung mahabaan, hindi pwede.
Hindi pwede.
Ang dayo, hindi. Kailangan taga rito lang.
Oh. Ah, taga, taga-Baruyan lang dapat ang pwedeng manguha ng mga seafoods dito.
Oo.
So na.
Aray, ito, ito, taongan nito eh.
So, hinihintay ba natin sila? Akala ko mauna tayong dalawa doon.
Ano lulutuin? May dalang kanin o ano?
Yan mga ka-onyx, no? So meron pang buhay na alimango rito. Ayan, no? So hindi pa nakuha. Ayan.
Kailangan ko wala luluto eh.
Yan, mga ka-Onyx, nakita nyo, no? So, sa bangka tayo ngayon. Pinagkasagawa tayo ni Tatay. Ano pangalan, Tatay? Tatay Anton.
Ito.
Tatay Siton. Yon. Yan mga ka-Onyx. So, papunta tayo dun sa isang bangka. Yan, pupunta tayo ngayon doon sa isang bangka na merong mga huling isda.
Oh! Oy! Oy!
Mamimili tayo ng mga huling isda nila dito sa ilog ng Baruyan.
Pabili!
So, kasama natin ang ating mahal na reyna. Siyempre, ayan, oh, enjoy na enjoy, oh. Wow.
Kuya, pinapasok ko dyan ng tubig. Yung puwet po, may, may tubig po.
Ah, may tubig. Isod ka din eh, sir. Dali ka.
Yeah.
Na, nagkakatubig nga. Yeah. May alon eh.
Eto mga ka-Onyx, no, meron din mga, anong tawag dito, Tay?
Sapra.
Sapra, no, kung saan may mga inaalagaan o mga nakukuhang mga seafoods dyan. Oh. Wow. Ang lawak ng ilog na to, no? Ang, ang yaman.
Ayan, dagat na yan. Tubig dagat.
So yung dagat po, nandun na banda. Medyo malayo pa rin yung dagat doon pa banda.
Lawa, hindi.
Pero sa buong Oriental Mindoro, ito ang pinakamayaman sa seafoods.
Pinakamaganda na eh. Kasi ito lang, ilog. Ilog naman, ng anlay. Tubig lang, tilapia at dalag.
So dito po,
Walang sugpudo, walang lipong.
so dito po kompleto ang nahuhuli rito.
Ang ilog din eh.
Ayun. So,
Ay wala rin, wala may ilog doon. Ang ilog doon na yung yan, tubig, tsapang.
pero yung mga isda ron, pero pagdating sa isda dagat sa Pako, ah, wala rin masyado.
Ito, dagat, malasa dito.
Okay.
Ito dagat,
Okay. Yan, dito na tayo mga ka-Onyx to. Asan na po yung hinahanap natin na bangka kanina?
yung,
Yon. Okay.
yung.
Yan, may mga nangunguha rin ng baroy dito mga ka-Onyx, no?
Nay, may laman pa ka?
Yan, oh. Kita nyo mga ka-Onyx, ang daming mga ang daming mga nangunguha rito ng mga seafood. Sobrang yaman.
May ulam na, may pambinta pa.
Yun, may pang-ulam na raw, sabi ni tatay, may pangbenta pa. Talaga namang masarap dito. So si tatay daw ay sa isang araw ay seven hundred ba, tay?
Pagka yung may paro,
Oo.
hindi araw-araw ko nakukuha. Pagka yung may bisita lang, eh.
Okay, oo. So seven hundred isang araw, mga dalawang oras lang na pangunguha yun, ano tay?
Pag sa paro.
Yun.
Ah. Yan mga ka-Onyx, ano. Hinabol natin yung mga nanguha o may mga huli.
Kung may interviewin ka.
Yung mga huling mga isda, no, para kumuha tayo ng uh, yan na yung pang-ulam natin mga ka-Onyx.
<laughs> Na magkita naman ang mangyan doon sa Davao.
So hinabol natin sila. Okay. Dito na tayo. Ah.
May vlog lang lutuan, wala nang lutuin.
Yan.
Nabili pa.
May mga huli kayo, kuya? Yun, no? Asan po ang huli nyo? Ito po, no, may huli silang igat naman dito, no? Yan. Yan, no? Igat. Mga ilang kilo to, tay?
Wala pa sa ko, di wala isang kilo yan, wala.
Wala pang isang kilo daw, no?
Ah, nahuli ka niyan.
Pero malaki na yan. Yun, ito yung mga huli nila mga ka-Onyx, oh. Yan.
Wala kaunti yan.
Dami, oh. Ah, may mga banak. Iba-ibang klaseng isda.
Yan, banak. Ito.
Oo. Iba-ibang klaseng isda. Pili ka na ng ano. Ulamin natin. Yung hindi malansa sa'yo.
Hindi ko rin alam eh.
Ngayon lang po huli yan dyan?
Ano
Kanina? Wow. Ah.
Alin masarap pa pang-ihaw po dyan?
Yung alimango.
Ah, may alimango sila, oh. Ayun, oh. Pati nga ko gaano ka lang. Ah, may isda pang isdang ano. Ayun, laki din ng alimango.
Yan, malapad na yan. Maganda yung hawin.
Ayan.
Maraw.
Ayoko na kaso naman sa'yo.
Samaral, oh. Wow.
Ayun, yung masarap yun yung puti.
Ang bagaw. Ito? Ay, hipon ko ha. Huli ako niya, no?
So dito lang huli yan, ano? Dito lang huli yan sa ano, no? Sa ilog na to, ng Baroy, ano?
Oh, matinik ka.
Wow. Baka matinik ikaw.
Madam.
Matinik yan.
Matinik.
Yun, ang laki.
Masakit na makatinik yan.
Okay na ko dito.
Grabe.
<laughs> Tsaka dun.
Wow.
Yung matapang na isda, barakuda. Paglaki.
Barakuda.
Hmm. Rompe.
Ayan, no?
Ang yaman ng dagat nila.
Wow.
Pabahagi yan isang kilo.
Yun ang gusto nga eh.
Ha?
Yun ang gusto.
Yan, yan, yan.
Okay, pa yata si Kuya ng alima.
Oh, ito sa'yo na.
Yan, maganda ihawin yan.
So, yan po yung kukunin natin, no?
Yan ang hipon ko.
Pang ulam, no? Doon sa may balsa, cottage balsa.
Ano ba? Saka yung ulo. Ano na yun?
Isa't kalahati po yung kinuha natin. Magkano po ito?
Di three hundred na rin.
Papi, sama mo na to.
Ayan po, oh, alimango. <laughs> Galit na ka. Galit agad yung alimango. Nakagat pa kanina si kuya ng alimango na yan. Ayan, oh, nakaambaga doon. Laki yan, oh. Yan, oh, gumagalaw. Grabe.
Ito nakakardo. Balas ba sila po niya Leo?
Ayan mga ka-Onyx, no, may nakita akong mga alimango dito, no. Andito lang sa may sa may bakawan. Ayun, oh, nagtago sila, oh. Kita niyo ba? Ayun, oh, yun. Ay, wala. Yun.
Ano na?
Ayan mga ka-Onyx, no, yung mga nabili nating isda.
Ay, di naman ano. Kasi araw ang huli.
Dito, ano, yan din yung uulamin natin, ano, ngayong tanghalian dito. So yung ating mahal na reyna nagsasalok ng tubig, ano.
Sa inyo, di ba? Sa amin naman yun.
Yan.
Ay, mapuno ng bangka.
Wow. Galing ng tanawin dito. Sobrang ganda ng tanawin mga ka-Onyx, no.
Yan, kita ninyo.
So, so ang sabi ni Kuya, no, ang sabi ni Tatay, ano, itong ilog na to napakayaman sa seafoods, ano.
Kahit tanong kahit kanino, kilala.
Yes, oo, kilala itong Baruyan na ilog dito, ano, kasi ito ay brackish water. Pinaghalong init, uh, alat at tabang na tubig. So dito, kung sa iba nakukuha ng isda lang, dito mga ka-Onyx, no, lahat ng klase ng isda makukuha ninyo.
Kuya, may laman yan?
At merong alimango, merong hipon, merong shells, merong isda.
Oo, oh, mayroon. Malalim. Da. Lahat na.
May pating daw pa mga ka-Onyx na nakakapasok dito.
Eh, lagi, igat.
Pating, no? Pagi, igat, no? Lahat na ng mga seafoods ay makukuha rito sa Barangay Baruyan, sa ilog na ito, sa brackish water na ito. Kasi mga ka-Onyx, doon lang yung dagat, ano? Yun, doon lang ang dagat. Kaya mga ka-Onyx, no? Sabi ni Kuya, no, yung mga malalaki raw ang bahay dito, no? Dito sa Barangay Baruyan, yung mga malalaki ang mga bahay ay dito lang ang source of income nila, no? Yon, okay. So, ibig sabihin talaga napakarami, no, ng gumaganda ang buhay dahil sa mga nakukuha nilang seafoods dito sa Barangay Baruyan River.